Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Cebu, hirap pa ring makabangon matapos ang magnitude 6.9 na lindol.
Karamihan ng paaralan sa Masbate, balik eskwela na ngayong araw.
Senator Ping Lacson nagbitiw bilang chair ng Blue Ribbon Committee ng Senado.
Justice Secretary Remulla, nakatakda umanong hirangin bilang ombudsman ngayong araw.
Pagre-resign ni Mayor Benjie Magalong sa ICI, hindi umano nais ni Pangulong Marcos ayon sa Malacanang.
At CIDG, tinutuntun na ang pinagmulan ng mga DSWD relief kits na iligal na ibinebenta sa Maynila.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, October 6, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Haji KAAMIÑO.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Ilang araw matapos yanigin ng 6.9 magnitude na lindol, hindi pa rin bumabalik sa normal na buhay ang hilagang bahagi ng Cebu. Ayon po sa Department of Social Welfare and Development, mahigit 209,000 na mga pamilya ang apektado at nasa 26,140 na mga pamilya pa ang hindi pa rin makauwi sa kanilang mga tahanan dahil po sa pinsala at takot sa mga sunod-sunod na mga aftershocks. Aminado ang mga otoridad na mabagal ang pagdating ng mga ayuda dahil po sa matinding traffic papasok sa Hilaga. Ayon kay Governor Pamela Baricuatro, matinding epekto ng gridlock ang nararanasan po ng relief operations, kaya tanging pakiusap niya ang pag-centralize ng mga donasyon ng mga pribadong individual at iba't ibang mga grupo. Samantala, tiniyak naman ng DPWH na sisimula na ngayong araw ang rehabilitation ng mga nasirang infrastruktura sa probinsya. Ayon kay Secretary Vince Dizon, umabot na sa 2.5 billion pesos ang danyos sa mga kalsada at tulay sa Cebu.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ng panalangin at pakikiramay si Pope Leo XIV sa mga Pilipino, partikular na sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol na tumama sa Cebu noong September 30. Sa kanyang mensahe matapos ang Jubilee Mass sa St. Peter's Square sa Vatican City, sinabi ng Santo Papa na malapit sa kanyang puso ang Pilipinas at ipinagdarasal niya ang mga lubhang naapektuhan ng sakuna. Nanawagan pa ito ng pagkakaisa at pagtitiwala sa Diyos. Anya, dapat manatiling nagkakapit-bisig ang mga Pilipino sa harap ng matitinding pagsubok.
Ayon kay Cebu Archbishop Alberto Uy, unang naipabot ng Santo Papa ang kanyang pakikiramay noong October 2 sa pamamagitan ni Apostolic Nuncio Archbishop Charles John Brown. Matatanda ang ilang beses nang bumisita si Pope Leo sa bansa noong siya pa ang Superior General ng mga Augustinian. Sa tala ng CBCP, 5 beses na siyang nagtungo sa Cebu.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas, winelcome ang pagdating ng MV Odyssey sa Cebu kasunod ng lindol. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumating na sa bansa ang Villa Vie MV Odyssey sa Cebu ilang araw matapos ang magnitude 6.9 na lindol. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Tourism o DOT na kasunod ng malakas na lindol, muling naipakita pa rin ng mga Pilipino ang katangian ng katatagan at hospitality nang i-welcome ang naturang cruise. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, lubos nilang pinagpapasalamat ang pagdating ng MV Odyssey sa lugar. Naging mahirap umano para sa mga Cebuano ang nagdaang mga araw, pero ang pagbisita ng cruise sa Visayas ay nagdala ng pag-asa. Nagpapakita raw ito sa buong mundo na ang mga komunidad sa Cebu ay bukas at handa na para sa turismo. Kasabay nito, binigyang diin din ng kalihim na sa pamagitan ng commitment at ugnayan, target nilang iposisyon ang Pilipinas bilang central hub para sa mga cruise sa Asia. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Sa ibang balita na mga kabrigada, matapos ho ang pananalasa ng Bagyong Opong, handa na ulit ang mga paaralan sa Masbate para sa pagbubukas ng klase ngayong araw. Ayon kay Schools Division Superintendent Raymond Cantonjos, nasa 95% na ng mga eskwelahan ang maayos na. Gayunman, aminado siyang may ilan pa rin hindi makabalik agad sa normal na klase dahil wasak pa rin ho ang ilang mga gusali matapos na hagupitin ng bagyo. Kaya pansamantala munang ipatutupad ang blended at modular learning habang hinihintay na maisaayos ang mga nasirang silid-aralan. Kasabay nito, tiniyak ng Department of Education na may ipagagawang mga temporary learning spaces para hindi maputol ang pag-aaral ng kabataan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito namang si Senador Ping Lacson, hindi raw titigil sa paglaban sa korupsyon sa kabila ng pagbibitiw bilang chair ng Senate Blue Ribbon Committee. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ginarantiya ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na ipagpapatuloy pa rin niya ang kanyang paglaban sa korupsyon. Ito ay sa kabilang araw ng kanyang planong pagbibitiw sa pwesto bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa isang interview, sinabi ni Lacson na inihahanda na raw niya ang kanyang resignation letter at posibleng basahin niya ito sa kanyang manifestation sa plenaryo kapag nag-resume na nga sila ng sesyon. Ayon sa senador, naisipan niyang bumitaw sa pagiging chairman dahil tila nag-aalinlangan daw ang ilang senador sa isinasagawa niyang investigasyon hinggil sa flood control project. Binatikos naman din ni Lacson ang mga maling naratibo na nagsasabi umanong pinupuntirya niya ang kanilang mga kasamang senador habang pinoprotektahan naman ang dalawang miyembro ng Kamara na itinuturo namang mastermind sa isyung ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay ho niyan mga kabrigada, naniniwala naman si House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon na panahon na para ikasa ng Independent Commission for Infrastructure ang mas malawak at walang sinasantong pagsisiyasat sa lahat ng mga personalidad na naisiwalat sa mga pagdinig ng Senado at ng Kamara ukol sa flood control scandal. Kasunod nga ito ng naging desisyon ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na magbitiw na lang bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Ridon, dapat na tukuyin ang pananagutan ng mga nabanggit na individual sa investigasyon at sampahan ng kaukulang kaso. Kumpiyansa rin si Ridon na sa kabila ng resignation ni Lacson sa Blue Ribbon Panel, ipagpapatuloy nito ang adbokasiya tungo sa mabuting pamamahala at pananagutan anuman ang kapasidad. Para sa kongresista, ang chairmanship ni Lacson ang naglantad ng mga testimonya at ebidensyang may katuturan na konektado sa korupsyon sa flood control.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, ibinulgar ni Senadora Imee Marcos na ito na nga hong si Justice Secretary Boying Remulla ang nakatakdang italaga bilang susunod na ombudsman ngayong araw. Ayon kay Marcos, malinaw na kalapastanganan sa konstitusyon ang naturang hakbang at sisira daw ito sa kredibilidad ng ombudsman. Matatandaang naghain na ho ng reklamo si Marcos laban kay Remulla kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunpaman, ibinasura na ng Office of the Ombudsman ang lahat ng kasong ito laban ho kay Remulla at sa iba pa.
Dahilan para lalong maging kontrobersyal ang umano'y nakatakdang appointment ng kalihim bilang ombudsman.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ng Malacanang na hindi ginusto ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbibitiw ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Press Officer Claire Castro, ang nais lamang ng Pangulo ay masuri ng mga abogado kung may conflict of interest sa sabay na posisyon ni Magalong bilang alkalde at advisor. Giit pa ni Castro, wala umanong balak ang palasyo na tanggalin si Magalong at ang pagpapareview ay para lamang matiyak na walang nilalabag na probisyon ng saligang batas at local government code. Samantala, iginiit din ni Castro na walang kinalaman ang resignation issue sa kontrobersyal na tennis court project sa Baguio na itinayo ng kumpanyang pag-aari ng mga kontraktor na sina Curlee at Sarah Discaya.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong si General Nartatez naman, inatasan na ang CIDG na i-trace ang pinagmula ng 15.5 million pesos na halaga ng relief kits na nasabat sa isang negosyante sa Maynila. Brigada Kath Austria sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan na ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang Criminal Investigation and Detection Group na itrace ang pinagmulan ng 15.5 million pesos na halaga ng relief kits na nasabat sa isang negosyante sa Maynila na sumubok magbenta nito. May logo ng DSWD ang mga nasabat na relief kits. Pinatutukoy sa CIDG ang buong supply chain mula sa pinagkunan nito hanggang sa iligal na pagbebenta sa black market. Ayon kay Nartatez, hindi lamang iisang tao ang nasa likod nito, kundi posibleng bahagi ito ng mas malawak na operasyon. Layon ng investigasyon na matukoy hindi lang ang small-time operators, kundi ang malalaking sindikato at posibleng insiders na gumagamit sa pag-aari ng gobyerno para sa pansariling interes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong pagpapawalang bisa ng korte sa birth certificate ni Alice Guo, landmark victory sa laban kontra identity fraud. Brigada Jigoboy Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinatuwa ng Bureau of Immigration ang desisyon ng korte sa Tarlac na nagpawalang bisa sa birth certificate ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na nahaharap sa mga kasong graft at money laundering. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, isang landmark victory ito sa laban kontra identity fraud at sa pagpapanatili ng integridad ng mga dokumentong sibil sa bansa. Giit ni Viado, hindi lang ito tungkol sa isang tao. Ito ay mensaheng malinaw sa mga dayuhang nagtatangkang abusuhin ng sistema. Batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, idineklara ng Tarlac RTC Branch 111 noong September 24 na wala ng bisa ang birth certificate ni Guo. Matatandaan kinwestiyon ang kanyang pagiging Pilipino dahil sa magulong testimonya, mga questionableng dokumento at umano'y ugnayan sa China at sa operasyon ng Pogo Hub sa Bamban. Sa ngayon, nahaharap si Guo sa 87 kaso ng money laundering at human trafficking bukod pa sa arrest warrant mula sa Tarlac RTC Branch 109 kaugnay ng kasong graft. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nakatanggap naman ng tulong mula ho kay Senador Bong Go ang mga pamilyang nasunugan sa Barangay Canlapwas, Catbalogan City sa Samar. Namahagi ho ang malasakit team ng relief goods sa 50 apektadong mga pamilya. Nasa lugar din ang iba't ibang national government agencies upang magbigay ng karagdagan tulong para ho sa mga qualified beneficiaries na nangangailangan ng suporta para muling makabangon. Nagpaabot naman ang senador ng pakikiramay sa mga naiwang pamilya ng namatay sa sunog at nagbigay ng kaunting ayuda at bulaklak bilang pag-alala sa mga namayapa.
Brigada Balita.
O mga kabrigada, napapansin ho ba ninyo na maraming teenagers ngayon ang madalas na naka-aircon o electric fan pero buong maghapon? Abay, komportable nga ho yan, pero kapag sobra, eh nagdudulot ito ng tuyong lalamunan, baradong ilong at minsan sipon at ubo pa. Hindi rin ho nakakatulong kapag hindi sapat ang ventilation sa kwarto. Kaya naman mainam na turuan ang mga kabataan na mag-adjust. Iwasan ang sobrang lamig na setting, siguraduhin may natural airflow at painumin sila ng sapat na tubig para naman hindi matuyo ang kanilang katawan. At para masiguro ang dagdag na suporta sa kanilang resistensya, pwede hong isama sa araw-araw na kanilang bitamina ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy na nakaapekto ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa bahagi ho ng Southern Mindanao. Dahil ho dito, makararanas ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog ang Zamboanga Peninsula at Bangsamoro Region. Posible ho mga flash floods at landslides, bunsod ho ng katamtaman hanggang malakas na buhos ng ulan. Samantala, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang isang severe tropical storm na pinangalan ng Halong, na kasalukuyang nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat may posibilidad na lumihis ito dahil sa high pressure area, maaaring pumasok ito sa PAR dahil sa isa pang high pressure area malapit ho yan sa mainland China at papangalanan itong Bagyong Kedan. Huling namataan ng bagyo kanina sa layong 2,105 kilometers east and northeast ng extreme northern Luzon. Taglay niyan mga kabrigada, ang hanging umaabot sa 100 kilometers per hour malapit sa gitna at bugso hanggang 125 kilometers per hour habang kumikilos ito ng mabagal pahilagang kanluran.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Haji Kaaminyo.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.